Porkit nga ang tao nagniwang gi droga na.
Yo, what's up guys? Good morning. Maggawa lang ako ng reaction video guys about kay Boy Maas Official. Dati nandun pa yung ano niya, account niya guys. Nag-collab kami niya ni Boy Maas guys sa Ampayon, yung Christmas prank. Yun ang collab namin guys. Matagal-tagal na rin na hindi ako nakapagbalita sa kanya guys. Nalaman ko na hack na pala yung account niya, Facebook, saka yung YouTube channel niya guys. Ito guys, reaction video ko lang about kay Boy Maas. Ito na siya ngayon. Nagtatrabaho na lang sa palayan.
Pero wala ko nagdahom nga niabot sa point nga naingon ani siya.
Wala na yung account niya.
Na nagpasuhol na lang kaloy.
So, tag 200 adlaw lang yung taon.
Tag 200 sa adlaw.
Panoorin lang natin to guys.
Dugay na ka na nag-ingon ani.
Itong video na to guys ay hindi sa akin.
Grabe man nimo pagniwang. Nakay sakit. Nakay sakit.
Bali, streamer lang, kinuha ko lang to sa may-ari.
Ha? High blood ka? Ginoo.
Paita lang ito eh. Abot na karon nga panahon nga niabot sa punto nga na ning ani bitaw.
Sobrang sikat sikat yan dati guys, si Boy Maas.
Ginoo nga.
Kasi na yan dahil
Ay giingon lagi pagbuot sa Ginoo nga malabyan ka namo.
Vlog na dahil sa kanyang content guys na yung napakagat siya ng mga lapinig, lapinig yun.
Kasikat mo sa una wa ko nagdahom nga naingon ani ka. Sus, grabe po di mo gitabangan sa una, gipabalayan.
Mo na nakaingon ko sa akong kaugalingon nga sa akong pag-charity sa una ba.
Tingnan lang natin guys.
Oo.
Saka ngayon guys, ang laki ng ano niya, pumayat siya.
Ako natabangan.
Oo.
Daghan ko na palayan.
Sobrang
Oo.
So wala ko Makitaan ko ninyo sa karon nga punto bitaw.
nakakaawa na siya guys ngayon.
Wa man ko nagdahom gyud.
Naniniwala ko guys sa babangon ulit yan si Boy Maas.
Grabe bitong nimong gamaya karon ba?
Si Boy Maas na nakilala ko,
Grabe man nimo dakuha sa una.
Gamay lagi gitong sa mga problema.
matatag yan.
Oo.
Saka walang sinusukuan yan.
Sa una nga panahon sa nag-charity pa ko na yung mga tao nga kanang bagsak bitaw.
Diyan ako bilib sa kanya.
Ah, mao kay bali gidaon jud kanila para maingon anak ka.
Mga idol Si Boy Maas, mabait na tao yan.
Gidawon ko nila. Ito nga, ang akong giuna-una pod undang lang ko pag-vlog Ito nga, gusto ko mubakod.
Saka marami na rin natutulungan At
Gusto ko magbuhat otro ba?
nabigyan
Pero ako man ginahuna din nga kuan Ingana, mubakod ta.
ng mga taong nangangailangan din.
Wa man gihapon kay ila man tay down.
Kay bali daon lagi apong kastawo nga gitabangan nimo sa una.
One day, pumunta ako sa kanilang sa kanyang tinirhan guys.
Mo imong buot pasabot.
Karon nga niabot sa punto bitaw na ako na po yung hinalag tabang, ngay og tabang nila ba.
Kubo lang talaga yung tinirhan niya, guys. Kubo.
Daghan ako gipang-chat nga mga vlogger.
Bihira lang din sila.
Oo.
Ano, mahirap lang talaga sila.
Nga untana matabangan ko ninyo nga matabangan ko ninyo sa akong channel nga bagong gibuhat ba. Matay nga wala man.
Pero naay vlogger nga nagkuan sa imo ha. Nagta
Naay nitabang sa kuha pero mao ra man gihapon kasakit ra man gihapon ang gihatag nila sa kuha.
Yan. Pero suportahan pa rin natin si Boy Maas sa pagbabalik niya. Soon, babalik din yan, guys.
Mao?
Kay ang ako magud nin nagbuhat ko kanang tinarong sila ba.
Babalik din yung account na yan.
Ya. Saon man na lagi magbuhat tag tinarong, ila man tang buhatan og kanang dautan.
Dautan.
Dautan nga mga isyu bisag dili tinuod. Mo nang ang ako makahila ko sa akong bati. Kay ako tarong mo ko nga pagkatao.
Itong video na to, guys, reaction video ko lang to, guys.
Dili ko ganahan magadurato og istorya. Ana magtaw-taw bitaw. Kay kabalo biya tataw ta masakitan. Muna nga sa akong sitwasyon karon nga wa na kahibalo kay tungod kay wala lagi nag-vlog nga nang makitaan man ako
Makita ka sa o makita ka sa.